Hi guys! Magandang araw sa inyong lahat. Ito nga pala yung pagkain namin ni Inday Catherine ngayon. Ah, puting kanin. Ayan, ang ulam namin ito, kofta. Ah, tuna fish po ito na may patatas mga kainday. Tapos merong ah, leftover na chicken salona. Ayan. Tapos ito, ah, sauce po ito ng ito, kofta. Diyan po isinasawsaw mga kainday. Ayan. Tapos, meron akong ginawa ditong pampagana. Siyempre, yung pipino na may sibuyas, may suka, may asin, at may paminta. So, ayan ang aming pagkain ngayon. O, kain po tayo mga kainday. So, ayan lang po. Maraming maraming salamat. Bye-bye!